Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chino Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer o Matarder. So ngayong hapon, natatigan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a special gabay for the month of October nine hanggang October sixteen for the sign of for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give information po. Ano kayo gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha? Ito na. So guys, ito na, tutuklasin natin at bubulabugin natin buong pagkatao niya. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give information po for the sign of Sagittarius. So this is something a Ten of Cups with a happiness. So magiging masaya at magiging maligaya ka this time. No, ito yung magbubukas, no, ng pintuan para sa pamilya nyo. No? Parang ito yung magbibigay kaligayahan. This is something a Queen of Swords, a bigger picture. Unti-unti nyo na makikita yung um, ang uh, changes or development, no, ng um, pangyayari sa buhay nyo, ang pamilya. Kumbaga, itong bagay na to yung magbibigay ng oportunidad. Itong bagay na to ang magbibigay kasagutan sa lahat ng iyong katanungan. So, itong mga bagay na to ang uh, magdadala sa inyo, no, patungo sa tagumpay. This is something, an information din na parang unti-unti mo nang masisilip, no, yung posibilidad na maganap. Additional messages. Represent what? This is the Page of Swords. There's a spying looking, watching at you. Na may sumusubaybay dito at kumukuha ng impormasyon sa'yo. Na may mga bagay na kailangan mo pang aralin. No? May mga bagay na kailangan pang tuklasin.
And the Page of Cups is something in intuition. This is something in inner voice na may mayroon ka ng hinala o kung something conclusion na maaaring um, tumutugma, no, sa mga pangyayari sa buhay mo. Na may meron ka na ano eh, kumbaga gut feeling, ganon. Kumbaga, or maaaring this is something vision, no? Kumbaga, alam mo na yung magiging posibilidad na maganap. Kumbaga, noon pa man, no, matalas na ang iyong uh, vibration. And this is something the Two of Swords with an indecision. But eventually, guys, nagkakaroon pa rin ng confusion. But not because of your emotion, at but not because of your um um actions, no? May mga bagay dito na parang ang hirap-hirap mo pa rin um kumbaga gamayan, ganon. Additional messages. So this is a Nine of Coin without something of blossoming abundance. And because this is something financial windfall, no? May paglakas ng biyaya dito at maaaring lumakas at lumago ang iyong finances. So let's see what is the Ten of Cups. This is the Ten of Swords. Oh, mag-ingat ka, no? Kumbaga, napapalibutan ka ng mga inggitera, no? Maaaring naiinggit sa pamilya nyo, maaaring naiinggit sa lahi nyo, gano'n. Kumbaga, inggitin ng inyong pamilya, maaaring dahil masaya kayo, no? Kumbaga, may inggit talaga. Marami kasing uri ng inggit. Inggit sa uh, inggit dahil um, magaganda ang buhay nyo, magaganda ang uh, pamilya nyo, or either magand lagi kayong masaya, gano'n. This is a Queen of Swords. Represent what? The Hermit card. Oh, this is about spiritual. No? It's about spiritual. Na maaaring bigyan kayong linaw, na maaaring unti-unti nyo na makita, no, ang mga kasagutan sa inyong katanungan. The Page of Swords represent what? So this is the Seven of Wands. So protection. So protection at pangalagaan mo yung sarili mo. Alamin mo pa, no? Kung paano ka makakapag-set ng boundaries. Paano ka makakapag paano mo mapapangalagaan ang iyong finances, love life, and career, and of course, your family, no? The Page of Cups represent what? This is the Queen of Pentacles. It's all about utang, no? It's all about business. Maaaring kumbaga, tama yung hinala mo, inggi, naiinggit tong mga tao nito sa pamilya mo dahil, dahil, dahil sa negosyo. No, maaaring ginagawa kayo ng eksena na maaaring, kumbaga, nagdudulot ng health issue sa inyo. So, there's a possible na maaaring nilalagyan kayo ng mga sakit, no? Kaya hindi kayo nawawalan ng sakit, no? Sa pamilya nyo, pa, pabalik-balik at the same time, pa, ano, pa, pa, ano, pa lipat-lipat sa inyo, no? Mga parte ng pamilya nyo. So, let's see what is the Two of Swords. Represent the Knight of Wands. So, this is something resilience, no? Kumbaga, napakalapit mo ng success. Kumbaga, may mga bagay dito na parang naguguluhan ka pa rin. Hindi mo pa rin, uh, kumbaga, nagsisink in pa rin sa iyo lahat ng mga pangyayari. Kumbaga, sinasabi mo na napakalapit mo na dun sa opportunities na yun, but eventually, kumbaga, naguguluhan ka pa rin. Uh, nahihirapan ka mag-decide, no? And because the Nine of Coin represent the Sun card with a pure positive outcome, na magiging maganda ng kalalabasan nito. Kumbaga, ito yung pagtupad sa mga pangarap mo na unti-unti mo na maisasakatuparan ng mga hangarin, pangarap, na tungo sa tagumpay. The Ten of Swords and the Ten of Cups represent what? The Emperor. No, just be mature enough and being grounded. No? Kumbaga, kumbaga sa, sa eksena na to, maging mature ka at maging stricto ka, no? Kumbaga, wag mo nang hayaan na makapasok pa sa inyong tahanan or sa inyong landasin itong tao na to, no? Maaring uh, nakakapasok at nakakasubaybay ito sa inyo. May posibilidad din na maaaring rele, ano, related to with the family, na maaaring, kumbaga, hipag, no, bilas, maaaring bayaw, no? Or either man, um, manugang or biyanan, no? May ganong scenario. Let's see what is the Queen of Swords and the Hermit card. So there's a possible with the Ace of uh, Wands with a new beginning in new project, no? Magkakaroon ka ng mga bagong plano, no? Kung mga, mga bagong idea na magsisink in sa'yo para maisakatuparan tong eksena na to pagdating sa love, uh, pagdating sa family mo. So let's see what is the Page of Swords, because that's Seven of Wands. So this is the Palace of Wands for a lot of burden, actions, no? Kumbaga ito na yung ano, kumbaga kumikilos, gumagalaw ka pa rin, no? Kumbaga unti-unti mo pa rin tinu ano, parang uh, sinusubaybayan or inaalam, no? Yung mga bagay o posibilidad na nagsasan, nagiging sanhi ng komplikasyon. So let's see what is the Page of Cups, of course, the um, Queen of uh, Queen of Coin. This is the Five of Swords with the self-sabotage. Oh, see? Ibig sabihin nito, nagkakaroon ng self-sabotage dahil, kumbaga, umaaligid pa rin tong tao na to sa landasin nyo. Oh. Kumbaga, itong tao na to ay maaaring, kumbaga, lumalapit pa sa inyo, no? Maaaring itong tao na to, akal, um, hindi mo bukod akalain na siya pala ang, kumbaga, naiinggit sa inyong family. The Two of Swords, because the Nine of Wands, no? Represent the Palace of Cups. So, this is something in happiness, no? Kumbaga, punong-puno ng kaligayahan dito. So, let's see what is the Nine of Pentacles and because the Sun card. So, this is um the Eight of Coins. So, focus, being dedicated sa ginagawa mo. So, kumbaga, pagdating sa negosyo, hanap buhay, kapag, uh, kumbaga, hands-on ka naman, or kailangan mo maging hands-on, no? Kailangan na um, pag, uh, pagsubaybayan mo ng maayos at ikaw ang mag-manage ng iyong business or resource of income. So, let's see guys, now, what is additional messages for the outcome? For the outcome, represent what? So, this is a Ten of Wands to something burden. May nagbigay talaga ng pampabigat at malas sa inyong pamilya. And this is a Four of Coin. No, this is something saving money. Protect your power, protect your energy, no? Kaya parang nagiging mailap sa inyo ang tuloy-tuloy na finances. This is the Moon card. See? A truth reveal. Na malalantad mo na malalaman mo na kung sino tong tao na to. Additional messages. Pagdating sa career and finances.
And this is the Six of Wands for victory is yours. So, mapagtatagumpayan mo naman daw, ha? And the Two of Pentacles, mag kumbaga magiging balanse mo. Mapapabalanse mo to. Yung finances mo. And this is something the Page of Wands. So, good news. May magandang balita dito, ha? At huwag ka nagbibigay ng impormasyon sa mga tao sa paligid mo. Kumbaga, sarilihin mo muna. And this is something the Five of Wands. Maraming competitors, maraming kakompetensya, maraming kalaban, no? Additional messages. Pagdating naman tayo sa love life. And this is something Three of Coin. Oh, collaborations. And because this is something the Five of Coin. Oh, mag uh, financial crisis. Nakakaranas kayo ng financial crisis right now. And because this is a Three of Swords with a pain. No? Marami kayong, kumbaga, nararanasang sakit, no? At uh, paghihirap ngayon. And this is the Three of Wands. three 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 represent, um, kumbaga, mag-pay attention kayo, no? Kung ano yung nangyayari sa paligid nyo ngayon, no? Kumbaga, kaya kayo nahihirapan or ano, minamalas kayo dahil may mali doon sa inyong tahanan. Meron kayong, meron na parang nadala, no? Or meron nilagay sa inyong bahay na pampamalas, gano'n. Kaya parang antay kayo ng antay ng resulta pero hindi siya dumarating, gano'n. And because this is something, um, the King of Coins. So secure. Maging secure ka pagdating sa, sa inyong relasyon. The Four of Wands is something celebration. Bukas ang pintuan nyo lagi eh. Ibig sabihin, nakakapasok talaga to, no? Open kasi kayo, open kayo with the family. So, ibig sabihin nito, maaaring labas, <coughs> excuse me, labas-pasok, no, ang tao sa inyo. Additional messages pagdating sa health. This is a tower moment for immediate changes. Nagkukulapse na rin, ha? Nag-iiba na rin ang kalusugan mo ngayon. And the Tree of Life. Oh, see? Branches. Sabi ko na nga ba eh. Kumbaga, pare-pares kayo nararamdaman. Pachalit-chalit lang, na parang pa... Pas, pa, pasalin-salin, palipat-lipat lang. Kung si ganito may sakit, si ganito may sa susunod, ganito, ganyan, ganon. Let's see what is the magical fairy messages represent what. For magical fairy messages, so this is something perfect timing. So, kumbaga darating to with a perfect timing for you. At the same time, this is something let go. Pakawalan mo yung mga bagay na hindi mo kontrolado, no? Hayaan mo mo siyang mangyari. So, let's see what is a yin and yang oracle card. Represent detach and coldness. So, kailangan nyo kumawala. Pag, ala, iba yung pakiramdam, guys, eh. Iba ang pakiramdam dito. Na parang, iba yung pakiramdam mo sa tao na yon. Parang ganon. And this is shadow side, no? Parang malalaman mo, parang may sikreto eh. Parang, iba yung tinginan nito, ang tao na to. Eh. And this is something thought. See? Tama yung hinala mo. At maaaring ginugulo kayo nito sa utak, no? Parang mag-isip kayo, ma-depress kayo, ganyan. So let's see what is the synchronicities.
What is the synchronicities represent what? Gratitude. No? Just be thankful, no? Sa lahat ng mga bagay na nangyari sa buhay nyo ngayon. And this is something gather, no? Kumbaga parang uh, kailangan maging buo kayo sa lahat ng mga pangyayari sa buhay nyo with the family. Reflections, no? Maaaring, kumbaga, may mga bagay na nagre-reflect dito, no? Dahil din sa pagiging uh, transparency mo sa families, no? Sa mga tao sa paligid mo, relatives, no? Maaaring naiinggit. Ganon. Kumbaga, may mga bagay dapat na tinatago at sinisikreto lang, no? Pagdating sa family-related, family-related lang dapat. Or parang first family lang dapat. Ang nangyayari kasi siguro, parang nainggit to sa inyo. Additional messages for Romance Angels. Pagdating sa Mystic Love Oracle deck, competition, see? There is something competition talaga dito. And this is something, a third party, ah, no? Kumbaga, may third party talaga dito, guys. At the same time, this is something, a romance feeling. So, pagdating sa, pagdating sa nararamdaman, pagdating sa asawa, it's good for you. Kumbaga, parehas kayo na nararamdaman ng person mo. So, let's see, guys, now, what is additional messages for Archangel Michael? Archangel Michael messages, so this is something a prayer will help you from your situation. Na yung pagdarasal makakatulong sa sitwasyon mo. And romance angels are helping you, no? Kumbaga yung uh, pagdating sa relasyon ay tinutulungan ng ating angel spirit. At the same time, guys, let's see. And a favorable outcome. So, papabor na sa iyo ang kalalabasan ng eksena na to. No, magtiwala ka lang. Additional messages with an angel spirit. Oh, survival. No, makakasurvive ka dito sa mga bagay na pinagdaanan mo or maaaring lagi ka nakakalusot, lagi ka nakakasurvive, nakakapasa. And this is something a transformation. Unti-unti na mababago, no? That because of this uh, mystery and intuition, na matalas na ang intuition mo, lalo lang, kumbaga bago pa mangyari, iba na yung gut feeling mo eh, no? Nagkakaroon ka na ng solution. Ganon. For, uh, for energy, and there's a door to the spirit. See, lumalakas ang iyong enerhiya, guys. No, this is something chakra or aura or either uh, spiritual abilities, no? Nagkakaroon ka ng third eye, six senses, no? And there's an angel of love. Even pagdating sa love life, no? Lumalakas na rin ang pakiramdam mo. And there's a second chakra, Archangel Uriel, about sa finances, no? Ginagabayan din daw ang about sa resource of income nyo. So let's see, guys, now what is the romance angel service and what? Oh, unrequited love. No, pagdating sa love life, meron din daw dito na parang nawala ng gana, chemistry, no? And there's a forgiven learning. Kailangan nyo magpatawad at matutunan, no? Pagdating uh, sa pagmamahal, ganun. Kailangan nyo pakawalan yung bigat, no? At uh, maaring yung uh, sakit ng mga pinagdaanan nyo. Four chakra messages. And there's, oh my God, in peace, I told you, may humaharang talaga. And this is something renewal. Kailangan ma-renew nyo yan, no? Magkaroon kayo ng panibagong eksena.
And because this is something perception, baguhin mo yung perspective, even your mindset, guys, no? Nakakakuha talaga ito sa inyo ng, kumbaga, information. For the angel's answer, represent what? And in the near future, so nalalapit na raw, na maganap, no? It's time to taking action. So see, it's take action. So kailangan nyo ng kilos galaw and remain positive, no? Panatilihin positibo. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And of course, this is something regret, no? May mga panghihinayang, no? Na may mga bagay na hindi na mababalik pa. Ganon. And this is something gratitude, no? Be thankful talaga sa lahat ng mga opportunities na dumarating sa buhay mo ngayon, na hina, binibigay, pinagkakaloob mismo sa harap mo. For angels messages, represent, let go. See? Pakawalan, bitawan. Ano mang sitwasyon yan. This is our counseling. Matuto ka makinig sa mga gabay. Binibigyan ka ng intuitions, guys, no? Even the inner voice. There's something guidance and support, no, ng ating angel spirit. For Archangel Raphael messages, ask your body for massage. So, kailangan mo rin ng massage therapist. Additional messages with an angel spirit. Child of the, child of the cosmos. So, sinasabi dito, the universe, um, the intelligence of the universe is lies within you, no? Talaga ipapakita sa iyo ang katalinuhan, no, ng ating mga, ng uh, buong mundo or something ng, uh, ng ating um, gabay na may ipapasilip sa iyo na para maliwanagan ka, no? Para mag-sink in sa iyo lahat. And this is something soul gift and training, no? It's time to step up, no? Parang ito yung unang regalo na magbubukas sa iyo para makita mo, masilip mo, no? Kung anong uh, magiging solusyon at kung ano ba yung mga bagay na nangyayari sa iyo ngayon. For Monsology, meditate and contemplate. So, kailangan mo magmuni-muni, magnilay-nilay para malaman mo, no? Yung ang enerhiya or para magkaroon ka na mas matalas na visions, makita, no? Yung mga pangyayari sa buhay mo ngayon na may something na humaharang at tumahadlang. And this is something show the world the real. Pinapakita sa iyo sa mundong ito ang katotohanan. For Jesus' loving quote said, "Come to me, all you that labor and heavy laden, and I will give you the rest." So see, lahat daw ng mga bagay na mabibigat, no? Na pasanin o obligasyon or kumbaga iniisip mo ay kailangan mo ng pakawalan at bitawan, no? Kasi the more na parang binibitbit mo yan, the more ka na para mabibigyan, magiging mabigat, no? Hindi mo maaangat yung sarili mo at hindi ka magiging matagumpay na tao. So, kailangan mo pakawalan at bitawan. Hayaan mo magtiwala ka sa ating Poong Maykapal na kumbaga may mga pagkakataon sa buhay natin na gusto natin maganap or gusto natin makuha isang bagay na yun pero hindi ibinibigay, no? This is a God plan, and of course, this is a God perfections. For an angel's number, represent what?
And this is something four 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 four, blessing in disguise. So lahat ng mga bagay na nagaganap na yan ay may dahilan, may ibig sabihin. There might be some difficulties ahead, but you will push through. You got this. If you have been struggling or feeling lost, the winds of a change will blow in your favor if you have been suffering for feeling lost. Something um, may fall apart, but you building the framework for something much better hanging there. So see? Kumbaga, inilalatag na sa'yo, no? Yung mga bagay na magiging importante o magiging uh, pundasyon mo para malaman mo, no? Paano mo isa sa katuparan yung mga hangarin or mga um, mga problemang pinagdadaanan mo, no? Kumbaga lahat ng mga bagay na yan, bibigyan yan ng um, information para malaman mo kung paano mo susolusyonan, no? So let's see what is the messages of life. Hindi yan coincidence, guys, ha? Lahat ng mga nangyayari sa buhay mo, hindi yan coincidence. It's a will of God. So let's see. And openness, no? Unti-unti mo na matatanggap, hinahain na sa iyo, no? I know that when one door closes, another opens. Today, I trust the universe. I trust myself. I trust life. No matter what has gone before. I have faith that something better is on this way. My willingness to release the past prepares me to accept the many opportunities God's open before me. Bago pa yan ibigay sa'yo, bago pa yan um, ipagkaloob sa'yo, alam na ng ating Panginoon na yung bagay na yan ay uh, mag, ayun yung magsisilbing, um, kumbaga, katuparan sa mga pangarap mo, or may, yan yung, um, kumbaga, magsisilbing daan na para sa pag-abot ng mga pangarap mo. Yung mga bagay na matututunan mo dahil lahat ng mga bagay na yan ay may leksyon at may aral. So guys, this is a special gabay for the month of October nine hanggang October sixteen for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kung hindi lamang po makaka-relate sa inyo, and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!